Hi! Ako nga pala ang laging kasakasama ni Miss Kalog, isang kaibigan na tunay na mapagmahal sa mga aso at hayop. Ako si Irish, isang simpleng tao, isang tagapangalaga ng mga aso sa kalye. Hindi ako mayaman, hindi ako maarte, at wala akong marangyang pamumuhay. Pero ang meron ako ay pusong handang magbigay, pusong matyaga at paniniwalang kapag tumulong ka sa iba, hindi mo kailangang humingi ng kapalit. Mahigit 3 taon na araw-araw pagkatapos ng trabaho, dinadaanan ko ang mga aso sa trucking area. Kahit pagod, hindi ko nakakaligtaan dalhan sila ng pagkain, mga tirang kanin, mga sobrang ulam mula sa canteen, mga bagay na patapon na sana pero para sa kanila, isa na itong biyaya. Ayaw ko kasing makikitang nagugutom ang mga aso, pusa o kahit mga ibon na nakikita ko sa daan. Para sa akin, bawat buhay ay mahalaga. At kung meron man akong maibabahagi kahit konti lang, mas pipiliin kong ibigay kaysa masayang. Ito ang simpleng misyon ko sa araw-araw. Ang makapagpakain, ang makapagbigay, at ang makapagpaparamdam na kahit sila ay hindi nakakalimutan. Dahil sa likod ng bawat buntot na kumakawag at bawat tingin ng pasasalamat ng mga mata ng hayop, naroroon ang totoong kahulugan ng pagmamahal at malasakit. At sana ang munting gawaing ito ay maging inspirasyon sa iba, na kahit maliit na bagay kapag bukal sa puso, nagiging malaking biyaya para sa mga nangangailangan. Kung nagustuhan nyo ang kanyang kwento at gusto nyo pa ng ganitong inspirasyon, huwag nyo kalimutang isubscribe siya sa kanyang YouTube channel. I-click nyo lang ang link sa description o sa comment section para masuportahan siya. Maraming salamat!